Nabisto ang dalang shabu ng isang babae na dadalaw sa kapatid niyang nakakulong sa Pagbilao, Quezon. Ang ilegal na droga itinago niya sa loob ng maselang parte ng katawan ng babae. Iyan at iba pa sa Frontline Report ni Ria Fernandez.
Bibisitahin dapat ng babaeng yan ang kanyang kapatid na nakakulong sa Pagbilao District Jail sa Quezon kahapon. Bilang bahagi ng security protocol, chinek ng mga otoridad ang mga dala niyang gamit at pagkain. Kinapkapan din siya. Dito napansing may nakalawit sa maselang parte ng babae. Isa itong plastic na balot ng electrical at packaging tape. Nang buksan, dito tumambad ang walong sachet ng hinihinalang shabu. Higit tatlumpu't walong gramo ang timbang niyan at nagkakahalaga ng halos eight hundred thousand pesos. Depensa ng babae, may nag-utos lang sa kanya pero hindi raw ito alam ng kapatid niyang preso.
Pagpasok ko daw po ng dalawan, wala naman siyang in-instruct. Basta may lalapit lang daw po sa akin. Tapos yung bayad daw po pag na ano sa labas, ibibigay na yung kulang na, na libo, binigyan lang muna ko ng isang libo, pambili nga ng pamasahe ko.
Nakakulong ngayon ang babae sa custodial facility ng Pagbilao Police. Naharap siya sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Sa Kalinga naman, sinira ng mga tauhan ng Philippine National Police Drug Enforcement Group ang mga tanim na marijuana sa bulubunduking bahagi ng Tinglayan. Nasa fifty-four thousand five hundred marijuana plants na aabot sa labing isang milyong piso ang halaga ng mga sinira. Ayon sa mga otoridad, higit five thousand square meter ang lupaing ginamit sa marijuana plantation. Tinutugis pa ang mga nasa likod ng taniman. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.